Sa kwentong ito, makikilala natin si Teacher M, isang biyuda na naghahanap ng bagong simula sa isang tahimik na barangay. Ngunit ang kanyang pagnanais na makausap muli ang yumaong asawa ay nagdala sa kanya sa isang ritual na nagising ang isang masamang espiritu. Sa halip na pagmamahal, isang nakakatakot na presensya ang bumalot sa kanyang tahanan na nagdadala ng mga kakaibang pangyayari at takot. Paano nga ba haharapin ni Teacher M ang panganib na dulot ng espiritu ng lolo ng kanyang asawa at may pag-asa pa kayang bumalik ang katahimikan sa kanyang buhay? May kilala akong teacher na medyo matagal nang naninilbihan sa isang paaralan dito sa bayan namin. Tawagin na lang natin siyang Teacher M. Biyuda na si Teacher M. Namatay yung asawa niya dahil sa isang aksidente. Dahil sa matinding kalungkutan, parang hindi na siya makahinga sa dating bahay nila. Kaya nagdesisyon siyang lumipat ng bahay para makahanap ng bagong simula. Ang sabi niya, masyado raw siyang nalulungkot sa dating bahay nila ng asawa niya. Kaya naghanap siya ng bagong matitirahan. Nakahanap naman siya ng isang maliit na bahay sa isang tahimik na barangay. Doon na siya tumira. Nung lumipat si Teacher M, ay nagdala pa rin siya ng ilang alaala ng asawa niya, katulad ng mga larawan nito, yung wedding picture nila, at iba pang mga bagay na nagpapaalala sa kanya sa asawa niya. Nung mga unang buwan ni Teacher M sa bagong bahay, ay nakilala niya yung kapitbahay niyang si Aling Nena. Si Aling Nena ay isang matanda na mahilig makinig ng mga kwento ng multo at mga supernatural na bagay. Si Aling Nena rin yung nagkwento kay Teacher M tungkol sa isang ritual na pwedeng makausap ang mga yumao. Ayon kay Aling Nena, kailangan lang daw na tawagin ang pangalan ng yumao habang nakatayo sa isang madilim na kwarto at may hawak na kandila. Paulit-ulit na tatawagin ang pangalan ng yumao hanggang sa may marinig na tugon mula rito. Sabi ni Aling Nena, wag na wag daw gagawin ng kahit sino yung ritual na yon. Delikado raw kasi at baka hindi yung taong mahal mo ang sumagot, kundi ibang nilalang. Pwedeng magdulot ng panganib ang ritual na yon dahil pwedeng ibang nilalang ang sumagot at hindi ang taong tinatawag. Nung marinig yun ni Teacher M ay naisip niyang subukan yung ritual. Ang sabi niya sa akin ay gusto lang daw niyang makausap uli ang asawa niya kahit sa huling pagkakataon. Sa isip-isip ko naman ay parang hindi niya naintindihan yung babala ni Aling Nena. Dahil ginawa niya pa rin yung ritual, ayon kay Teacher M, ginawa niya yung ritual sa kwarto niya. Sobrang tahimik ng paligid, yung tipong maririnig mo yung tibok ng puso mo sa kaba. Nung unang gabi na ginawa niya yon, ay walang nangyari. Paulit-ulit daw niyang tinawag ang pangalan ng asawa niya pero walang sumagot.
Nung gabing yon, habang natutulog na siya ay may narinig siyang bumagsak. Pagbukas niya ng ilaw, parang bumagsak ang mundo niya nung makita niyang natumba yung wedding picture nila ng asawa niya. Yung basag na salamin, parang may sariling buhay na nagsusulat ng mensahe. Ang nakasulat ay, "Mahal kita." Kinabahan daw si Teacher M pero sa isip niya ay baka raw ang asawa niya ang nagsulat noon sa salamin. Kinabukasan ay inayos niya yung wedding picture nila at pinalitan ng salamin. Nung gabing yon ay tinawag niya uli yung pangalan ng asawa niya. Nung mga sumunod na araw ay may naamoy siyang paboritong pagkain ng asawa niya. Nagulat siya kasi mag-isa lang siya sa bahay, pero naamoy niya yon. Nung gabing yon ay tinawag uli niya yung pangalan ng asawa niya. Habang natutulog siya ay narinig niya yung mga yapak sa pasilyo. Nagulat siya kasi wala namang tao sa bahay niya. Paglabas niya sa pasilyo ay wala naman siyang nakita. Nung mga sumunod na araw ay nagsimula na siyang makakita ng mga bagay na nagbigay sa kanya ng pag-asa na baka bumabalik na yung asawa niya. Katulad ng mga bulaklak na bigla na lang niyang makikita sa mesa, mga mensahe na nakasulat sa salamin, at mga alaala ng asawa niya na bigla na lang niyang makikita sa kung saan. Pero nagsimula rin siyang makaranas ng mga nakakatakot na pangyayari. Katulad ng isang beses na nakita niya yung laruan ng asawa niya noong bata pa ito. Nagulat siya kasi ayon kay Teacher M ay hindi niya naman dinala sa bagong bahay niya yung mga laruan ng asawa niya. Nung makita niya yon ay nagsimula na siyang kabahan. Sinabi niya kay Aling Nena yung mga nangyayari sa bahay niya. Sabi ni Aling Nena ay delikado raw ang ginagawa niya. Pwedeng hindi ang asawa niya ang kausap niya. Pwedeng isang multo na nagpapanggap lang na ito ay ang asawa niya at yun ang mas nakakatakot kasi hindi mo alam kung ano talaga ang intensyon nito. Nagdesisyon si Teacher M na tigilan na yung ritual at wag nang pansinin yung multo na nagpaparamdam sa kanya. Pero hindi tumigil yung multo sa pagpaparamdam. Sa halip ay lalo pa itong naging agresibo. Lagi siyang nakakarinig ng mga boses at mga yapak sa bahay. Lagi rin siyang nakakakita ng mga bagay na hindi naman dapat naroon. Hanggang sa isang araw ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kapatid ng asawa niya. Ang sabi ng kapatid ng asawa niya ay nawawala raw yung bote na pinaglalagyan ng espiritu ng lolo ng asawa niya. Nagulat si Teacher M sa narinig niya.
Nung tanungin niya kung ano ibig sabihin ng kapatid ng asawa niya, ay nalaman niyang yung lolo pala ng asawa niya ay isang mambabarang. Matagal na raw itong kinatatakutan sa kanilang angkan dahil sa mga ginawa nito nung nabubuhay pa. Bago ito namatay ay ikinulong sa isang bote ang espiritu nito. Nung mamatay yung asawa ni Teacher M, ay ibinigay sa kanya yung bote na pinaglalagyan ng espiritu ng lolo nito. Pero dahil sa sobrang kalungkutan, ay nakalimutan na niya ang tungkol doon. Nung malaman niya yung tungkol doon ay naisip niya na baka yung espiritu ng lolo ng asawa niya ang nagpaparamdam sa kanya. At hindi ang asawa niya. Baka rin ito ang dahilan kung bakit hindi niya makontak ang asawa niya. Dahil may masamang espiritu na nagkukubli sa bahay niya. Pinuntahan ni Teacher M yung bahay nila ng asawa niya. Hinanap niya yung bote na pinaglalagyan ng espiritu ng lolo nito. At doon nga ay nakita niya na basag na yung bote. Ibig sabihin ay nakawala na ang espiritu ng lolo ng asawa niya. Ayon sa pamilya ng asawa ni Teacher M, ay napakadelikado ng espiritu ng lolo nito. Dahil mambabarang ito noong nabubuhay pa. At malamang ay nagagalit ito dahil sa pagkakakulong sa bote. Kaya ito nagpapanggap na ang asawa ni Teacher M. Sa tulong ng isang kaibigan ay naghanap ng paraan si Teacher M para maitaboy ang espiritu ng lolo ng asawa niya. Ayon sa isang albularyo na nakilala nila ay may isang paraan para maitaboy ang espiritu na yon. Kailangan lang daw na makahanap sila ng isang lumang anting-anting na may kakayahang magkulong ng espiritu. Sa kabutihang palad ay may kakilala si Teacher M na may ganoong anting-anting. Pinautang siya noon at ginamit nila para makulong uli ang espiritu ng lolo ng asawa niya. Pinagdasal nila yung anting-anting habang hawak nila yung bote. Ilang oras nilang ginawa yon at bawat minuto parang may bigat na nakapatong sa balikat nila. Hanggang sa maramdaman nila na parang may malamig na hangin na pumasok sa bote at doon nila naramdaman ang konting ginhawa. Mula noon ay tumigil na yung pagpaparamdam sa bahay ni Teacher M. Pero sabi ng albularyo na tumulong sa kanila ay baka raw bumalik pa rin ang espiritu. Dahil sa hindi naman talaga ito ang tamang paraan para makulong sa bote ang espiritu. Sa ngayon ay mag-isa na lang na naninirahan si Teacher M. Lagi raw siyang nagdarasal na hindi na uli magpakita ang espiritu ng lolo ng asawa niya. Pero sa likod ng kanyang isipan, kahit anong dasal niya, hindi mawala-wala yung pakiramdam na parang may nagmamasid pa rin sa kanya. Parang laging may anino sa gilid ng paningin niya na hindi niya maalis.
Sa kwentong ito, natutunan natin na ang pagnanasa na muling makausap ang mga mahal sa buhay ay maaaring magdala ng panganib. Salamat sa pakikinig sa Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, mga kaibigan, tandaan, minsan ang mga anino ay hindi lang basta anino.